Still,
Eh, a lot of ano talaga, hard work.
Tapos, yung parang, yung at the end of the day, yung parang, ay di, yung pinaka-final results, 43 million ata yung votes.
Tapos pag sabi ni Stell yung tama, yung
Grabe, no?
Alin?
total, pag pinag-add-add yung bawat numbers, 18 yung 4 plus 3 plus something plus something plus
Oo, nakita ko. Kasi parang 4 plus 3 plus 7 plus...
Oh, ibig sabihin,
Basta parang 40,
11 plus 11.
Galing.
43 million.
galing talaga.
Galing.
Napakagaling nyo talaga sa math.
Alam mo, hindi, ano yan eh.
43 million 700 something something.
4 plus 3.
Talagang sadya yun, sadya. <laughs>
Ang galing, nakita ko yun eh. Nasaan ba yun? Yung last, ano, last.
Si Ken, ilabas nyo. Di rin po namin alam nasaan.
Thank you so much, guys.
Alam daw, kahit hindi tayo nag-expect, pero this is a big reward for all of us. Kasi this could open opportunities eh, di ba?
Tsaka yung parang to think of yung napanalo niyo yung gano'n.
Malaking bagay.
Yung minsan, parang grabe, paano mo hahakbangan or lalaktawan yung isang malaking, isang malaking parang bundok or what do you call that, ano, parang heights, parang gano'n.
Vulcan?
Paano mo aanuhan yun? Paano mo aabutan yun? Kasi syempre, alam naman natin na napakalakas ng mga, ano natin, ng mga friend natin na Karats, pero, so,
Oo. And even, syempre, 17 is a big artist talaga.
oo, as established, super ako, 'di ba? Lahat naman tayo personally.
Bago ka pa mag-SB19, S17 ka na eh.
17 muna. Bago ka maging 18, 17 muna.
<laughs> Hindi, pero personally talaga, ano natin yan. Parang nilook up din natin sila kasi magagaling talaga na artist ang 17. And before pa lahat mangyari, alam natin na hindi biro yung ganong ano,
Tsaka ano rin sila eh, parang sila rin yung arts na parang self-produced din kahit pa paano, di ba?
tagpuan.
Tama ba? Hindi ako alam. Parang nagpo-produce din sila, co-choreograph, ganun.
Nagko-choreo, nagsusulat ng songs.
Solid.
Ibang klase.
Ang kinaibahan lang, ang dami nila, tayo lima.
Ayun na.
Yeah, thank you so much po. Ito na po si Ken.
Ken Suson.
Balik lang ako ng costume ko.
Ken Susan tayo.
Si Susan, na-post ba natin yon yung ano, award na
Ken Suson.
Hindi yata.
yun? Ay, hindi. Sayang, dapat pinost natin eh.
Si Susan.
Si Susan.
Pero kami, nilook up namin kayo.
Ito, pakita mo. Pakita mo yung award
Uy,
Oo na.
natin.
wag, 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 wag.
Bakit?
Wag na, wag na.
Baka ano pa yung nagawa.
Sige, huwag na.
Basta meron po kaming award na na-receive.
Eh, hindi tama. Technically, tama naman siya. Nagkamali ng typo. Ken Susan.
And vowel lang.
Hindi.
Ken Susan. <laughs> Ken.
Vowel.
Ano nakalagay? Ano yun?
Huwag niya nang pag-usapan.
Huwag na pag-usapan, tapos yun, nadi-discuss.
Hindi, pampakita. Para di lang malaman.
Huwag na malalaman nila kung ano <laughs> sino na may recent nating na ano eh.
Wag na, Luigi. Huwag mo na sabihin Luigi.
<laughs> Luigi.
Yan yung cup ni Luigi.
Ayun. Thank you guys. Thank you talaga, 18. Solid. Alam mo, isang magandang balita to para sa amin kasi talaga ako, honestly, homesick na homesick na ako. Gusto ko na kumain ng kanin, ng sinigang, ng kung ano man.
Knock knock.
Knock knock. Ay, who's there?
Homesick.
Homesick who?
Homesick of love song. So,
Ah! Galing! <laughs> Galing, galing, galing.
Galing, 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 galing. <laughs> Galing, galing, galing.
Galing, the best, the best.
galing.
Galing, galing. The best, the best.
Tapos, alam na ba yung balita? Ay, hindi pa nakabalita yun. Isang balita.
Alin? Pwede ba share yun?
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Ah, wala pa ba yun? Ano ba yan?
Basta may balita.
Balitang balita sa radyong sira.
Sa radyong sira.
Wala na, nag-guess naman na dun eh.
Hindi kasi, feeling ko, need din nila mag-prepare.
Actually.
Oo, nag-yes naman na eh.
Para kahit pa paano.
May balita po kaming ihahatid sa inyo.
Diba? Para kahit pa paano meron tayo kasama doon.
Saan kayo nabalita?
Basta meron kaming reward sa ano nyo, sa reward ba matatawag namin yun?
Pero wag muna.
It is reward sa atin lahat, no?
Reward sa atin lahat yun.
Pero it is actually something na surprise din.
Ah, yeah.
And ayun, siguro pag tama na yung oras, siguro
Yun ang, pwede sabihin yun?
Ah, okay.
Yung sa... Hindi. Ah, pwede sabihin. So, yun pa lang daw yung pwede sabihin na parang, yeah, by August 10, may August 10, parang may kailangan kayong abangan.
sa August 10.
Okay.
Toronto.
Sa August 10, meron kayong kailangan abangan. Toronto time. Oh! So, excited din kami i-share sa inyo and malaman nyo kung ano yun. Pero feeling ko isa yun sa mga wini-wish nyo na mangyari and gusto namin gawin din habang nandito kami sa
Outside the country.
outside Philippines. So, malaking opportunity rin siya sa amin kaya hindi na namin palalampasin and sana, alam namin ma-happy kayo. So,
And handa na ba ang Canada 18?
oo nga, Canada 18.
Oo nga, tomorrow.
Canada!
See you tomorrow.
First time in Canada. Let's go.
Oh, first time namin sa Canada. Ano kaya expect natin sa Canada? Gusto ko makita yung Niagara Falls eh.
Malayo.
Nasa Ontario.
Hindi ba natin madadaanan along the
Depende kasi may
Saan ba siya?
transfer?
media day ata tayo.
Parang, di ba?
Hindi, saan, alam ko wala na.
Ontario, Ontario, Ontario.
Di ba wala na? Wala na, hindi. Wala na, kinansel na.
Wala na ba?
Wala na.
Oh, Niagara Falls!
Pero meron nga tayong ano sa 10.
Malapit ba yun saan?
Meron tayong
Ontario, Ontario.
Ayun, nakita ko na. Nakita ko na. Ito, yung final count ng vote ng 18 is
7, ano ba yun?
4 plus 3, 7.
43 million.
Plus 4,
Ay, 4, 4 plus 4, 4 plus 3
43 million.
11 plus 7.
plus 4 plus 7. So, ang total niya
4 plus 3, 7 plus 4, 11 plus 7, 18.
plus 7, 18.
Oo.
Oh my God.
Oh my God!
Ikaw ba? Teka nga.
Ayan, yan yung final.
4 plus 3, 7.
Ano masabi mo?
11.
4, 11.
Magaling.
Napakagaling, no?
11, 11, 11.
Napakalupit, par.
Yan yung final bilang.
Grabe naman yung par, napakalupit nyo naman, par.
Tapos, yung malalaman nyo sa, yung abangan nyo sa, ano, sa August 10, may konektado rin na mangyayari dahil sa Go Up Something.
Nako!
Nako!
Kaya abangan nyo yun, no?
Kaya sobrang goosebumps. Di ba? Sakto po yun sa ano, sa anniversary, eh, sa Go Up.
Ah, ano, oo. Tama.
Ay, oo. Ang unang clue ay go up something.
What?
Go up something.
Bakit naman ganyan?
Ay.
Ay, yeah.
Same day.
Ah.
<laughs> Unamused.
Basta maraming mangyayari. Abangan nyo po.
So, yun po.
Kay rami ng mangyayari.
Congratulations again sa lahat sa inyo. Maraming maraming salamat sa talagang pag-push sa ating ano fandom.
Ayaw na.
Sabi nga, marami ako nabasa. We, ano, hindi man tayo yung pinaka malaking fandom, pero tayo isa sa mga pinaka-dedicated fandoms.
Malaki.
And
Totoo, tingnan mo naman, oh. Laban, laban.
pinatunayan nyo, grabe.
Isipin mo nga, di ba, kumbaga,
Drawing ako ngayon.
maliit na nga, pero we achieved something na
After ko maligo.
Naka-excite pala.
people thought was impossible, pero it became possible.
It became possible. Wala na imposible.
Nakakainis pala yung ginawa namin. Nakakainis pala yung ginawa namin, no?
Wala na imposible.
Yung parang meron kaming chismis sa sinabi, pero binitin namin sila.
Hindi mo sinabi.
Tapos di sila makakatulog kakaisip.
Ay, umaga pa sa kanila, di pa sila matutulog.
Oo nga.
Parang isipin nyo na ng buong araw kung ano yung sinasabi.
11 a.m.
Ano naman kaya? Ano, August, ano yan?
Dito, August 9 sa kanila.
August, ano sa kanila? 9. August 9, 11 a.m.
So,
Ah, so bukas, malalaman na nila sa Philippine time. Nakaka-excite naman, nakaka-excite naman. Ay, joke! Malalaman nila 11. Oo, Toronto time kasi. Malalaman nyo by August 11 sa Philippines.
Toronto.
buti naman.
Pero yung mga time.
Pero alam nyo,
Abangan nyo guys sa August 11 pala, August 11.
August 11 sa Pilipinas.
pagpunta natin sa Canada, magpapanik tayo. Magto-Toronto tayo. <laughs>
Tulog ka pala eh.
Oh!
Alam mo yung mga sinasabi mo, puro patoronto.
<laughs>
Magto-Toronto.
Toronto.
Hindi mo mga sabi seryoso, alam mo yan.
Toronto Justin!
<laughs>
Hoy, 18, thank you ah. Thank you talaga, 18.
Toronto.
Thank you so much.
Feel the T.
Thank you.
T-E-A.
Alam mo, isa sa mga excited, alam mo, excited, isa sa
<laughs>
Naniniwala pa sa buhangin ito mga
mga reason ba't ako excited umuwi sa Pilipinas para magpa-retouch kay Mamang Carl ng buhok.
Ako rin, I need to.
Tumutubo na yun. Mahal, mahal kasi dito sa US magpasalon eh.
Legit.
Parang times 5. Ano na?
Kaya magpa-stress na lang kaya ako, no?
Parang <laughs>
Pagising, alas 2.
Kahit wala na lang dumi.
yung sa Pilipinas, ganun din yung tulog namin, umaga na.
Hi guys! Wala na akong brief. Nasa laban na lahat.
<laughs>
Thank you for sharing.
Same.
Ako madami pa ako.
Ako, 32.
Black socks ang wala na.
Ay, hindi, meron ba ako? Meron ba ako?
Ilan dala mong brief?
32!
<laughs>
Every day of the month, may extra bang isa?
<laughs> Seryoso ba yun?
Oo nga,
Oo.
Uy, sobra tayo ng ano, sobra tayo ng name yung sasabihin mo is
What the hell? Eh, yun ang laman ng maleta mo? Bakit ka mag-share dito? Pwede ka naman mag-side B, side C.
Kaya mas nakikita natin.
hindi, oo nga. Ibig sabihin, kuwari isang
<laughs>
Yung pang-brief lang ng isang buwan na.
buwan, meron na akong nag-iisang brief na doon.
Alam mo, ang tunay na,
January 1. Si Jungkook may Monday, Tuesday ako. January 1, January 2, January 3.
Unless, maano ng previous yung isa mo.
ang tunay na,
Ay!
Maano ng previous.
Unless makakuha ng adobo.
Eh.
<laughs>
Alis baka, ano, freebies.
Hindi, kanina nga magkasama kami, umuwi na agad ako kasi naramdaman.
Umuwi si Tel eh. Nakaramdam na.
ama.
Kailan pa tayo nanalo? Tsaka pa kayo nagbibi na boy.
<laughs> Ang babawi natin, guys.
Hindi. Hindi nakakatawa na ba talaga.
Pwede ito po ang mga Pilipino.
Hindi.
Hindi, alam mo.
Pero baka mamaya yung humor natin
Kasi, hindi, matagal ko nang iniisip. Kasi kung ang Korea may finger heart, ano ba ang meron ng Pinoy?
ma-misunderstood ng iba.
Sabi ko, dapat tayo gumawa ng ano.
Ito, thumbs up!
<laughs>
Hindi, alam mo, tagal ko nang iniisip yan, anong pwede nating pausuhin para ano,
Anong meron ng Pinoy?
Hindi, di ba nga, sabi nga dati, may mga kwento.
Pablo, ito!
ganyan?
Alam ko naman.
May mga kwento.
Ay! Ay!
May mga kwentong Pilipino.
Ay, ano ba yan?
Talaga. Hindi, ang tawag dyan.
Hindi, kasi pagkatapos mo kumain, di ba?
Hey, pag isa, ano na, pero pag dalawa, ultimate.
Ng balot. Heart na pala yun, heart.
Hindi, kung gusto mo ano, kung gusto mo talaga maburo dyan, dapat nakaganyan.
Mm-hmm.
Walang hangin na papasok dapat.
Hard naman yan eh.
Feeling ko yung mustache.
Ang langit-ngit! Ang langit-ngit! Ang langit! Langit-ngit nga lang.
Pero,
Oh.
Untog!
Mm.
ano pa ba pwedeng sign? Wala, ang tagal ko nang iniisip talaga kung ano pinakamagandang sign.
Untog!
Para naman may originality tayo, baka sasabihin, ayoko na magsalita. Nasa ako?
Uy, magsalita ka.
Ang baboy daw natin.
Sino sabi?
Sino sabi?
Si DM limit na naman.
Oy, talo niyo naman, kaya kami-kami lang
Kaya nga eh.
Mm.
nagsalitaan.
Nagigigil ba yan, no?
<laughs> Nanggigigil ako sa iyo.
Pero ganyan naman talaga yung humor ng mga Pinoy.
Baho pa ba?
Hindi, kasi alam niyo tayo mga
Mali.
Hindi, in fairness nga, hindi amoy ano eh, usok yan.
Samgyup na
Nagsamgyup kayo?
yeah.
Masarap.
Sa harap lang.
Sobrang sarap. As in, ang lambot.
talaga dyan.
Sarap yung corn na may something. Yung mais na may cheese.
May cheese.
Na naka-sisig.
Ay, masarap din kinainan namin, Pabs. Hindi ko. Sarap din.
Ako na, ang laki ng ano, impact.
Lamig.
<laughs> May pala kami bullfrog dito.
Kanino ka ba yan?
Oo, mapunta yung kama niyo.
Parang may tumutunog ah.
Lakas ng hangin.
Ba't gano'n?
Kanina, may ano, surround sound.
Di umuutot? <laughs>
Ito nga yun.
Di umuutot?
Mamaya yung camera mainit na.
Parang pinatay na yung river, rinig pa rin eh.
<laughs> Nakarami ka talaga.
Kahit nakatrip na yung <laughs> kwarto, rinig pa rin. Umaaligaw-gaw.
Umaalig ako.
Ang lakas ng ano eh.
Kasi, isipin mo, nakaano ng kumot na eh. Kung talagang,
Ano ah. Medyo,
Uy, grabe naman.
Babay na tayo. Alas 12 na.
ayan, salamat po. Salamat po.
parang ano eh, 15 decibels.
Kami po ay nag-iimpake pa.
Bye-bye. Maaga po kami bukas.
Opo.
Naka 15 dB sa lakas eh.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys.
15 dB lakas.
14 lang.
Ayun, hayaan niyo po, gagawa kami ng
Limited lang.
Nag-clip nila.
way, syempre. This is one of our ways naman of saying thank you. Pero we'll do better and papanindigan namin, syempre, pag-iigihan pa namin para mas maganda, parang mas, syempre, matumbasan din yung mga ginagawa niyo for us.
Lagyan ko ng autotune eh. Hey, lagyan mo ng autotune na yung record mo.
Kasi you deserve the best, guys. You deserve the best.
Uy, meron nang gumawa, no?
Kaya, salamat, salamat talaga.
Ginamit niyang parang 808.
Ah, oh, alam mo yun.
Oh, ayun.
Kada pindot niya.
Magsalita na po kayo. Baka gusto niyo naman.
18. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. You guys are amazing. Grabe, kita namin yung effort nyo, the struggles and pagpupuyat for the voting. Thank you, thank you so much for being civil,
Civil War.
very peaceful and loving and still having fun and being creative sa pag-vote and paghikayat ng tao sa pag-vote. Thank you, thank you so much, guys. Congrats.
View. Tapos, ano ba yun? Ayun, yung sa August 11. Abangan nyo yung special announcement.
Sa laro ko natin?
Ha?
Ano ko natin?
Ayan, ano. May keycard ka ba?
Ay, wala.
Galing! Nasaan yung keycard?
Pumapasok ako sa 312 kanina, hindi pala natin room yun, binubuksan ko.
Saan yung keycard ko?
312.
Ayun.
Hindi ko ba pinapatay?
Sige, sabihin mo pa yung room natin. So, ano yung sasabihin ko? Kasi naman si Queen eh. <laughs> Ano yun? Ano yung sasabihin ko? Ayun. Ano, makalimutan ko tuloy. Thank you guys. Hindi lang ito sana maging parang happy tayo. Nagsi-celebrate tayo. Sana hindi lang ito yung parang celebration na masasabi natin na sobrang napagtagumpayan natin, kundi mag-serve din.